Hello mga kautod, menu for the day is pangat na isda, mga kautod. Ito yung lulutuin natin ngayong hapunan. Ang mga kasama niya, mga kautod, ay tanglad, sibuyas, bawang, siling haba na berde, talong, iodized salt, Datu Puti, Magic Sarap. Let's prepare, mga kautod. Okay mga kautod, unahin natin ilagay sa kawali ang mga sibuyas, <clears throat> bawang, tanglad. Yan, tapos lagay natin yung iodized salt. Then lagay natin yung isda. Ikamada lang natin, mga kautod. Yan. After natin malagay ang kalahati ng isda, mga kautod, isunod natin yung ingredients na natitira. Yan. Para balance yung lasa, lalong masarap. Ayun. Iodized salt ang natitira, lagay na natin. Yung hiniwa nating talong, siling haba, mga kautod. Suka, mga kautod. Ang pinakahuli dyan, suka. Magic Sarap, mga kautod. At tubig, mga kautod. Konti lang. Takpan na natin, kautod, at lutuin na natin. Salang na natin. Ayan na, mga kautod. Titikman na natin kung anong lasa nito. Ayos, gusto-gusto 'to ng mga bata. Let's eat, mga kautod. Ito na niluto natin. Titikman na natin. Kasama pang kamay. Grabe, sarap.
Oh.
Lagyan natin ng kanin, mga kautod. At saka sili, talong. Mainit, mga kautod.
Ito yata yung tama yung 942. Hindi, siguro, hindi na to siguro kasama yung 60.